Sa panahon ngayong mataas ang mga bilihin at bayarin, mabigat na sa bulsa para sa ilan ang magkasakit. Dagdag pahirap pa kung walang matatanggap na benepisyo mula sa PhilHealth. Kaya sa probinsya ng Pangasinan, isinusulong ni Governor Ramon V. Guico III ang pagpaparehistro ng mga Pangasinense sa PhilHealth Konsulta Package. Ito'y bilang pagsuporta sa Universal Healthcare Law. Para mahikayat ang mga Pangasinense na magparehistro, isang panukalang ordinansa ang ipinasa ng Sangguniang Panlalawigan. Ito ay ang Provincial Ordinance Number 71-2024 o ang pagbibigay ng pera at ibang insentibo sa mga magpaparehistro sa PhilHealth Konsulta, bagay na suportado ni Governor Guico.
So what are we going to do? We are earmarking at least 300 million pesos to 800 million pesos per year so that all the population who will go to the health center, who will go to the provincial hospitals, will be incentivized. Sama-sama tayo, magpa-check up tayo, bigyan ka namin ng pera. Oh, di ba napakaganda po 'yon?
Sa tala ng Provincial Hospital Management Services Office, aabot lang sa 28,000 na Pangasinense ang rehistrado sa PhilHealth Konsulta sa 14 na provincial hospitals. Mababa ito kumpara sa target nila na 650,000 na mga Pangasinense.
They're gonna receive cash incentive, food assistance, transportation assistance. We will provide them bus. And we are going to provide also free medications and supplements that is included with the eConsulta program, which is the 21 molecules.
Ipinaliwanag naman ng Provincial Hospital Management Services Office kung bakit mababa pa rin ang bilang ng mga Pangasinenseng kumukuha ng Konsulta Package.
One of the challenges po that we saw, based po sa atin pong pag-aaral po sa Konsulta, the other reasons po why we only have small percentage of accomplishment po or registered Pangasinense for Konsulta is because malayo po yung location ng ating mga Konsulta providers or facilities po. That's why we are providing transportation through either coasters po or bus of the province po na magdadala po ng atin pong mga constituents or yung mga Pangasinense po sa atin pong healthcare Konsulta providers po.
Upang maisulong at malaman ng publiko ang bagong programang ito, ilang buwang lumibot si Governor Ramon V. Guico III sa bawat barangay at syudad sa probinsya para mahimok ang mga Pangasinense na magparehistro sa PhilHealth Konsulta.
Wala nang dahilan upang hindi tayo magpa-check up for the preventive health program of the province. Dahil dalhin nyo lang po sila sa mga ospital natin at sa mga barangay health stations or mga RHUs ng mga munisipyo at syudad. Bibigyan po namin sila ng pangkain at ng kanilang pamasahe.
Hindi na po dahilan na hindi kami pwedeng magpa-check up dahil wala po kaming pamasahe at wala kaming pangkain.
Ang pondo para sa Preventive Healthcare Program ay tinatayang nasa 200 hanggang 300 million pesos at kukunin ang pondo mula sa local funds. Matapos ang naging talakayan sa Sangguniang Panlalawigan noong September 16, inaprubahan ng Sangguniang Panlalawigan ang Provincial Ordinance No. 71-2024 o Government Unified Incentives for Medical Consultation o GConsulta Program.
This will help boost the medical profiling of the entire province of Pangasinan. Ibig sabihin, alam natin yung mga sakit, alam natin ang mga estado ng kalusugan ng ating mga kababayan at ready-ready po tayo sa datos na iyon.
Hanggang ngayon, patuloy pa ang pag-iikot ng pamahalaang panlalawigan upang maipaabot sa bawat Pangasinense ang nasabing programa. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.